Hi mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito. Kumusta naman kayong lahat? Mapagpalang araw ng Sabado sa inyo. Nasa ikalawang araw na tayo sa buwan ng Marso. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Lalong-lalo na kung alam natin na minsan hindi tayo karapat-dapat ng mga biyayang ito. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa sa layunin na maipaabot ang pagninilay na ito sa inyong mga kaibigan sa pamamagitan ng pagsishare. Alam nyo, napakagandang balikan na sa pagsisimula ng ating araw, lalong-lalo na kung marami tayong mga ginagawa, ay makapagpakinig tayo ng mga pagninilay na maging lakas natin at maging inspirasyon sa ating patuloy na pagharap sa hamon ng pangkasalukuyang panahon. Tayo nga, sa ating karanasan mismo, makapagsabi ng totoo na ang Panginoon ay napakabuti. Mga kapatid, ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 1, 3, 11 hanggang 32. Dito inilahad ng Ebanghelista ang mga pangyayari sa isang talinghaga na may isang tao na may dalawang anak. At siguro nagmamadali itong isa sa mga anak at gusto niyang makuha ang kanyang mana. Sa makatuwid, nang makuha niya ang kanyang mana, ay nilustay niya ito hanggang napagtanto niya, napagnilayan niya na mali ang kanyang ginawa. Iniisip niya na kung bumalik siya doon sa kanyang ama at humingi ng tawad, ay magpabababa ng kanyang pagkatao at ng kanyang kredibilidad. Kaya ang ginawa ng ama ay sa kabilang kanto naman ng pangyayari ay talagang naghihintay naman. Alam niya at awang-awa din siya sa mga posibleng nang mangyari sa kanyang anak. Kaya nang bumalik ang kanyang anak, sabi ng ama, "Narito na ang aking anak na matagal na namatay at ngayon ay muling nabuhay." Dito makita natin yung lalim ng pagmamahal ng ama sa kanyang anak. Yung bigat ng pagpapahalaga. Alam ko tayo sa ating buhay marami tayong mga pagkukulang. Minsan madala tayo sa budi ito ng ating damdamin, bugso ng ating damdamin, at sa ating makataong pag-uugali na hindi natin masyadong mabigyan ng pansin ang kahalagahan ng pagpapatibay ng ating pakikipag-ugnayan, lalong-lalo na sa aspeto ng pakikipag-ugnayan ng isang anak sa kanyang ama at ng ama sa kanyang anak. Kaya para sa akin, napakagandang pagnilayan natin ito at makita natin na napakahalaga ng buhay, napakahalaga ng estado ng isang anak sa likod ng kanyang mga pagkukulang at sa likod ng minsan suwail na pagpapakita ng kanyang pag-uugali. Kaya nga sa kwento ng ating Ebanghelyo, napansin natin na kung ang ama ay nagbigay ng awa at pagpatawad sa kanyang anak, si Jesus pa kaya, no, na ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sana sa ating patuloy na pagninilay, makita natin yung kahalagahan ng pagpapatibay ng ating ugnayan sa isa't isa, lalong-lalo na sa konteksto ng pamilya, ng magulang, mga magulang, kung paano niya pinapahalagahan ang kanyang anak, at sa mga anak naman kung paano nila pinapahalagahan ang kanilang mga magulang. Siguro lahat tayo ay minsan naguguluhan din sa mga pangyayari, ngunit kung malalim ang ating ugnayan sa isa't isa, mas lalong mangingibabaw ang kahalagahan ng pagiging ama, ng pagiging anak. Gaya ng pangyayari sa ating ebanghelyo, sana mga kapatid, mapagnilayan natin at magsikap tayo na iwasan yung mga pagkakamali. Ang mahalaga doon ay alam natin na sa likod ng ating mga pagkukulang, mahalaga tayo sa mata ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magpapahalaga sa bawat isa. Bigyan mo kami ng liwanag sa aming puso't isipan upang sa gayon ay maisagawa namin ng buong katapatan ang aming mga tungkulin. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.